I-repair po namin ito dahil uh, nasira po yung bako dito dahil sa lakas ng baha. Ito po yung uh, nadala ng baha nung nakaraang araw. Umulan kasi ng malakas. Yan po, nire-repair po, i-repair po namin yan na pinalilinis ko pa po para yung basura ay maalis
Ala bada gari.
bago duktungan itong uh, nasirang uh, parts ng uh, bakod na to. Dahil po sa lakas ng ulan ay na, nadala
Ureni na sa rasela. Ha? Ureni na sa rasela. Ai. E gambuto. Da wono.
sa lakas ng baha.
Mo da rasela.
Malakas kasi ang ulan po nung nakaraang araw kaya yung baha ay galing po sa labas.
Rasul muna.
Bundok kasi po yung ano nito, yung kabilang uh, area po nito ay bundok kaya doon po nanggagaling yung uh, baha.
Mo mo gire. Mo bo gire kan de ya mo bile ya. Pako.
Ito po, dito po ito sa ano, sa loob ng compound namin ng W F P.
Kinai ta. Ah, ma. Ala na jasa do be picture tan bara. Waro tawi amade siya ta.
Para lang po nasa Pilipinas, sa sa gubat kami.
Hmm? Kinde ke siya ba pa.
Hindi naman gubat, na uh, marami lang puno, hindi kagaya sa ibang uh, abroad na naglalaki ang building. Dito po ay mga puno. Natitiktik ko muna po para lumabas yung bakal at may mapagkapitan pag mag uh, welding na.
Hmm. Sunu na ya.
You go here. Hammer here.
Hama he.
Together, Jama.
Tawi.
Here.
Ah, ini de bai. Tum da ya da tala be badala. Tala tala miana je.
May welding na na Engineer Austria.
O sa batal. Ha?
Kasama ko po yung engineer dito.
Akar akar zol lo ya ma. Da la mian. Ah, o sa.